Ayan guys, samahan nyo ako. Pupunta tayo sa Talipapa. Mamili tayo ng ating pang-ulam sa araw na ito. Samahan nyo ako guys. So ito yung mga isda nila dito guys. Ayan, so ang mga isda dito ito. Ayan. Sariwa itong mga isda nila kasi araw-araw sila nagpapalit, nauubos palagi ang kanilang mga isda. So ito yung salmon head. Salmon head na lang ang natira. Tapos ito yung ano kaya sa akin? Anong pwedeng sabawin? Nakuhanan ko kasi pipili sila bukas. <laughs> Magkano dito?
300.
300. Ilang piraso kaya? Ito masarap paksiw. Ayan yung masarap ipaksiw. Ito na lang siguro sa akin. Kaya akong lagayan. Ito ay, ano ba ito? Matambaka ba ito?
Alumahan.
Ah, alumahan.
Te,
Tapos, galunggong.
Asa.
Sariwa talaga, alumahan. Ayun ba yung matambaka?
Anong tawag dito, bossing?
Ito matambaka to, no?
Kaliskis na.
Matambaka ito, ano, salmon.
Ha?
Ito na lang, itong parang ito sariwa. Ilan kaya ang anim? Ito na lang, 300 ang kilo. Sariwa talaga to. Tingnan mo yung ano, oh, hasang. Ayan, malaway-laway pa, oh. Four. One, two, three, four, five, anim. Hatiin na lang. Ayan, patingin ako niyan, girl.
Opo, saglit lang po.
Ah, sige lang. Tapos bangus. Yellowfin, nag-yellowfin na kami noong isang araw. Pusit, sarap, sariwa. Ito yung masarap ipaksiw, no? Yung, ano ba tawag ito? Alumahan? Ay, ano ba yun? Bisugo. <laughs> Ano tinangalan, bisugo pala.
Alumahan yan na ano.
Oo nga eh, mali ako. Tapos yung ano, pompano. Pero hindi ko alam kung pwede sabawin yan. Pwede, no?
Oo.
Oo. Yan ang kanilang mga fish dito. Pili kayo bukas. Ito sariwa. Tahong.
Tapos may seaweeds. Ito, sarap yung pusit, 400 ang kilo. Ito yung maliliit na galunggong. Ayan yung tilapia. Oh. Dami. Eh, ito ano, dalag. Yan, dalag. Wait. Yan, pili na lang. Ito sa akin. Ito yung hipon. Ayan yung hipon. Magkano ang kilo ng hipon, ha?
480.
OMG. 500 na.
Oh. 393.
Ah, okay, sige.
Ito sa akin, te.
393. Dagdagan mo pa kaya isa.
120.
Ito, dagdagan mo isa pa sa akin. Tapos pakilista ha. Yan ang mga isda dito na masarap. Kung paano.